Ito po yung giniling na bunot. Cocopeat. After namin ma-spray ng hydro na may halong buto ng cover crop, nilalagyan namin ng cocopeat, giniling na bunot. Yan, giniling na bunot po yan. O, para mag-absorb po siya ng tubig, para pag diniligan mo yung tubig, <coughs> absorb. <coughs> Excuse me po. <coughs> Excuse me po. Yan o. Para yung tubig ma-absorb yan. Para yung buto mabasa ng cocopeat na may inag-absorb ng tubig. Yan o. Yan. Yan. Yan o. Yan, yan. Mahaba yan. Lagyan namin ng ano, cocopeat. Yan o. Yan. <clears throat> Yan. Ito, pag niligan mo to, mag-absorb ng tubig yan. Oh, maganda sa tanim yan. Oh. Mapresko sa tanim. Oh, hindi ka agad matutuyo yung lupa. Yan oh. Yan ang purpose ng cocopeat or giniling na bunot. Ano, mag-absorb siya ng tubig. Yan. Mahaba to, ayan oh. Mahaba yan, mahaba. Oh, oh. Ayan. Marami kaming inubos ditong cocopeat or giniling na bunot. Oh. Ito po ay tinatawag na slope protection. Slope protection yan oh. Cocopeat. Maganda sa tanim yan. Yan.